Ito na yung ano, yung nalagyan ng bubble gum na hindi natanggal dahil sa in-experiment kong ice. Ngayon, ang gagawin ko, sabi ng batch ko, lagyan daw ng mantika. Kaya ngayon, lalagyan natin ng mantika. Ito yung mantika, may konting mantika pang natira dito. Ilalagay ko siya doon. Mantika yan, guys. Yan, nilagyan ko ng mantika, guys. Yan na yung mantika. Kusutin natin, baka matanggal. Kukusutin ko pa po. See the difference, guys. Natatanggal po siya sa mantika. Tignan mo po, kanina. Oh, dami. Ngayon, medyo konti na lang. Kinukusot ko siya. Guys, effective din yata yung mantika. Pag natanggal lahat tong mga tong maliliit, it means effective. Guys, effective. Oh, see the difference. Natanggal. Kinusot-kusot ko lang siya. Nilagyan ko ng mantika yung may bubble gum na damit ng aking anak. Guys, look, oh, natanggal siya, guys. Ito, kwan lang ito. Talagang dumi lang yan. Nadumihan kasi kanina. Ito, talaga natanggal, oh, guys. Oh, look, oh, oh, oh. Oh, walang kwan, oh. Ikinuan ko na pa yan. Zinom ko na, oh. Natanggal siya. May konti na lang. Pero at least, natatanggal siya, guys. Totoong natatanggal. Mantika lang ang ginamit ko. Dun sa may kwan, bubble gum na dumikit sa damit ng anak ko nung nakaraan. Yung ice ang in-experiment ko para matanggal. Sayang kasi itong t-shirt niya. Sinusuot niya pag pumapasok siya ng school. Ngayon, nasubukan ko yung sinabi ng batch ko na mantika. Effective, guys. Effective. Subukan nyo rin pag may bubble gum sa damit nyo, guys. Try nyo. Effective. Wala namang mawawala. Mantika lang, guys. Mantika. Salamat po. Please follow my page.